Okay mga kasimanwa, aton makaron nga interview na si S B Raymar Rebaldo at karon nga Banwa't Kalibo. Angot nga ni sa rekara nga sambilog imaw nga complainant no sa sangka pharmacy iya sa aton karon nga Banwa't Kalibo sa rekara nga uh, pag-repaint o hugom iti kara nga pintura nga naka ano nga ni nakasakit gid sa ana karon nga uh, health mga kasimanwa no sa pagsugod na na sa rekara nga pharmacy. So mayad-ayad nga agahon no uh, S B Raymar Rebaldo, angot nga ni kara sir.
Uh, mayad-ayad man nga agahon no, ag salamat gid sa kahigayunan nga nga gintaw ko ninyo kakon dahil uh, makapaabot man kita it uh, mga bagay-bagay kung siin ay nagakanabo iya sa Banwa't Kalibo.
Mm.
Uh, hanungod sa rayon nga nga sitwasyon ay naya nga siguro last uh, or one month ago nga may na samtang nga gabakay ako kaakon nga buong no, maintenance nakon hay uh, naya pagsulod na ako sa, sa establishment karon hay uh, medyo although madali ako mga mga inuras man lang o minuto dahil uh, sangkiri man lang kaming customer.
Mm. Mm.
Galing hay uh, ro, ro pintura nga gina ginahugom namon hay grabe man nga kabaho.
Mm.
Uh, may akon pa ngani kontang ginabakay sa nag grocery ugaling hay uh, di di kon matakuran. Uh, pagbalik ko sa sasakyan hay ginhambal ko ra akon nga asawa nga kon obserbahan ni makon ako medyo magain tarang pamatyag. Nakauli gid man kami sa balay ag nagaagom ako't panakit it uo, kunoy-kunoy kagawas ag nagpuyano ka.
Mm. Mm.
Uh, ginpaabot ko man doon sa other matters namon during decision. Uh, ginpatawagan ni ro ro uh, pagtayo pangod itaton nga taga Municipal Health Office na kung siin hay uh, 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 gintalakay ron thinking uh, uh, nayang uh, naaksyonan to ag naagapan hay uh, na uh, agwa agad pa pa ako kabatot report.
Mm.
So hasta ko lihi nga ra ako pilang adlaw nakabaton yun ako't mga uh, uh, chat, text, ag tawag nga kung siin hay uh, nagakabaraka ron sa health condition it mga tao ag gabi yun gid ro mga empleyado nanda.
Mm. Mm.
Dahil uh, matodon ay kung nakuha ni minuto yang na nagsugod sa andang aron nga establishmento, much more nga eight hours a day ka nga nagahugom puro yung baho.
Mm.
So uh, kapin pa nga ng empleyado kuno hay may mga bagatian, may wala pa gid nga nabdos.
Mm.
So kato ako naga nag uh, nagkahawag, nagtawag ako sa aton nga alkalde kay Mayor Juris, uh, yagi-yagi nga kung siin hay uh, uh, saludo ako sa atong mayor bisan wa mo sa Banwa't Kalibo hay naga-aksyon gid no, ag kintawagan na giro Municipal Health Office nga aksyonan.
Mm.
Ag timing man nga Uh, nagstorya kami ku aton nga Vice Mayor, no, si uh, Vice Mayor Cynthia de la Cruz. Aga imaw man abi ro O I C makaron nga adlaw. Hay nagdesisyon kami nga ipatawag lang ro management, no. Aga maman taga M H O ag magdialogo.
Mm.
So na may doon ay naistoryahan namon ag within the day makaron hay mapatuon sanda to sa andang uh, head office sa Iloilo nga duyon ro amon nga concern, no. Ako pa yung makon do complainant so far makaron.
Mm.
Ag uh, on Monday nga ni hay naka naka-agenda gondo daya nga problema hay kinahanglan maresolbar da.
Mm.
Hay kun makon kun italakay ra sa agenda namon sa session hay maka collegial body kun kami, no, o agos tanan yung kami ron.
Mm.
Hay uh, siyempre wa man kita naila nga makatao ra it uh, perwisyo sa andang uh, tayatapan, pero anda man kita nga sundon dahil uh, uh, health concern naton nga gina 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 uh, taupangdan.
Mm.
Uh, kun kun daya nga ra hay uh, imagine kun kun ginabawagan naton nga di sigarilyo ngara hay rayat ang ra hay mas mataas pa nga o natawag high octane nga klase nga nga chemical sa masuod sa atong kagawasan.
Mm.
Hay basi kon na it will cause uh, issue sa health conditions sa atong mga pumuyo, ag particularly ro mga empleyado nanda. Ay bisan hambal ko gani, bisan trataron nanda kon nga magain nga o, o kontrabida, basta't importante hay rakon ang gina gina sentimento hay do kamagayran it uh, kada isaya.
Mm. Mm. Magawa sir sa ibang reklamo kimo or I mean nga nagpaabot reklamo, may mga trabahante man sa rin karon nga pharmacy sir nga nagpaabot kimo it complaint nga sir about sa hugom it anda karon nga pintura nga gina-operate sa rin karon nga pharmacy?
Kung ginapangutana mo ko kung mga andang empleyado hay uwa uwa gid so far, no.
Mm.
Pero ro pamilya ko andang mga empleyado nga ron ay siyempre ro mga empleyado siguro nahadlok man maduwa trabaho.
Mm.
Hay hay uh, randa nga ginikanan na nagsugid ag nasugiran.
Mm.
Ay siguro kasayban mga ginikanan nga nga sambilog ako nga naga naga-post abi sa akon nga social media nga natawpangdan nanda ngani nagtingo sa na mag-chat ag magtawag or mag-text ka akon nga tama tama ako, may puntos ako.
Mm. Mm.
So Naya nga mo ni hambal ko sa manager, ako lang tangani gin ako kay na may inyong mga empleyado na pero wa sana nagreklamo ra, pero anda tang ginikanan ang mga pamilya.
Mm. Mm.
So hindi ang inyo paghalitan ay kaguy man nagkuan no. Ag inako ko man yani may ako man yani nga nga nga, nga paryente unay.
Mm.
Hay galing hay raya hay natawag na tong health issues no. So kung kita hay nagakabagaka man sa nayang iba, much more sa mga empleyado ay alinon pa naton kapin makaron ma'am naro sitwasyon abi hay hindi ta nato masayran no kabuhi tawo no, bisan makaron healthy pa imaw ag kun sangkiri nga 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 rason nga na na danyos ta imaw ay it will cause ta kuan no.
Mm.
Ag hambal ko ani nga uh, gin hambagan ako to siyang ka abogado, masudyo ta man na imaron S B sa sangka uh, criminal offense nga natawag nga manslaughter.
Mm. Mm.
Uh, definition of manslaughter ay wa mo paghungda imaw nga pagapatyon pero ginpabayaan mo mo mamatay.
Amat-amat.
Oo.
Mm.
Ay kung pes ka ron kun ya kita sa sugod dira it uh, chamber gin-lock kita ya sa sugod daya nga uh, daya nga kwarto hay ma makuan kita ron ma ma o ma-suffocate o ma makuan don.
Mm. Ma-suffocate. Mm.
Ag beside karon hay siyempre may mga baligya sana, di ba?
Oo.
Aside sa bubong may mga groceries.
May mga grocery. Mm.
Hay ayhan ang pangutana, hindi ba mag, magdukot o mag-contaminate sa anda nga nga mga negosyo kamana ko gatas, uh, mga pagkaon, ang uh, uh, siyempre hamba naton ngani kung bisan ngani ro ro bagay nga ra nga hindi ato paglimpyuhan naghikaon ta agad direkta hay maging hilo man sa gawas.
Mm. Mm.
So mao naton karon nga sitwasyon nag uh, bisan sa makamatuoran don hay uh, ginabatyag man naton ro bagatyagon it mga negosyante nga na, pero mas mabaho na atong ginabatyag nga sa pumuyo naton don nga Kalibonhon nga dapat man hay maaksyonan naton ay hindi man siguro nanda mapiyong ra akong mata, hindi man nanda mapahipos sa akong baba nga hindi ko ra pag uh, <clears throat> pag uh, obrahon.
Mm.
Naghambagan na ako kay ina nga kung kaso makon I decided mako no nga nga maka, mag-file kaso kung hindi ka mo ma hindi yun ka mo matapna dahil may akon matang pinamatarong.
Mm.
So akon pagkatama kon doon. Pero of course kung mabot nga ro munisipyo tara ng kalaban akon pag pag pag, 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 pangapinan ako ta akon mga kaibahan Ay natanaw ko matang tama ko.
Mm. Mm.
Ay siyempre munisipyo taron nagbasi kon makalisod magkalisod sanda sa mag-secure ka ng permit kung mag-renew sanda dahil may andang mga violation nga ginobra nga wa pagsunda ag wa man kami pag wa nanda kami pagpatihi, no, despite of amon nga mga panawagan. Pasalamat man ako kay Vice Mayor doon ay uh, Vice Mayor Cynthia sa aksyon nga ra nga nagkita gid man kami dahil ako abi wa ko naila nga mag maging confrontational nga mag-agto gid abi ito ang mag maghambal.
Mm.
Eh, siyempre do aton na bito namat nga ra nga emotion hay di naton ma, ma uh, mahambal nga maging normal pa.
Mm.
Hay moron doon nga na, natabo ra makaron ag mao man doon kinyo sa media pa pasalamat man kami ay iya man kamo nagatutok sa mga sitwasyon nga ra.
Kung balikan naton no, S B Rebaldo, ro kara nga operation nanda, mga pilang days gid ro anda karon operation sa andang mga branch iya sa Kalibo?
Ah, ano imong anong operation sa pagpintura?
Sa iyong pagkasayod. Andang operation pagpintura, pag-repaint.
Ah, pagbukas gid it uh, office hour man doon, pagbukas it ang dami nga nga mga tao ay contractor man da siguro halin sa Iloilo.
Mm.
Hay pagbukas it anda nga trabaho ag sa gabi. Hambal ko gani kay sa manager hay siguro mga dahil ang dami nga nang ginapinturahan ay ro mga istante nanda, no, agro mga ceiling, iba nyo siguro ro mga siding, hay manaba siguro ro one week, no?
Mm. One week kita.
One week.
Mm.
Ag uh, kung dahil pakyaw basis dai hay makon matagod man lang gani makon nga inadlaw kung tutuusin, pero kung inyo makon nga sa isarara hay uh, apat pa may, may mga, mga branches pa man siguro mako makas, makaservice karon. Although nakaintindi kita nga may kanya-kanya nga management doon, pero of course ay kabilugan karon ay sangka dumagahan man sanda.
Mm.
Hay uh, imagine ang bakuani pero minuto nga nakon nga to hay it costs a lot nga uh, danyos ka ako nay much more nga uh, days at imong gina gina or hours at imo na gina ginatutukan doon.
Mm.
So sa ako pagisayod pa gani hay uh, uh, andam ko nung ginadali-dali, hambal ko gani pwede man niyo brought uh, adlaw gabi ira para to make short your andang ron nga nga pakyaw.
Mm.
Hay, but of, of course that is an option hay dahil aside man kami nga may mga programa man, may program of works man tagin obra kararo management or contract, Hay siguro hay uh, hambae ni Vice Mayor kaina hay kung pwede odorless, no?
Oo, kasi may hugom eh. Ro anda nga pinturang gingamit.
Oo, nga pintura ag kuan hay may standard abi sanda siguro nga mata nga mga gamit da ngani hay uh, hueaton lang man naton anda nga action within the day, no?
Mm.
Makaron nga adlaw, hoping nga uh, they will respond uh, uh, right away. Ag siguro na hay uh, uh, bukod at uh, uh, mitigation measure ana obra kundi uh, anda nga ipasara it temporaryo anay ay pila kon pila lang adlaw siguro kung nakaapat adlaw sa tatlong adlaw lang man nabilin ay what is three days kung nayang kuan ag sambilog pa kara ma'am hay duman empleyado nga to nga <clears throat> nga nag-absent yun ta ay suno sa management hay andaw tagin anda man gigin pa-absent dahil may mga bagatian pero naka nakakuan man gihapon sa uh, naka-charge man gihapon sa leave credit, no?
Mm. Pa-leave. Mm.
Dapat ay leave without uh, leave with pay ta dapat, no?
So, work without pay, ah, I mean, no work, no pay, tagali sandara.
Nga mag uh, and what I hindi naya nga hindi kita abi sa bisan sa gobyerno hay mat sa may aton nga nga leave credits hay savings pa taron kung di mo tayo ma hindi mo taron paggamiton hay kung hambal nga naya nga ginag masa, nag-leave ka hay naya nga gabawas ta imong leave credit.
Mm. Mm. Mm.
So ubot ang bawon kung kung kaso abi nga hindi mo ta ma, ma consummate ro imong leave credits kara hay magamit mo tara kung mag-retire ka sa ulihi dahil ginas, gina, ginasuma ron.
Mm.
So, doon lang ato karon man concern nga hindi naya nga to, maskin matud may anda nga natawag nga hazard pay hay it will not uh, suffice nga nga dato hay bayad ka anda nga anda nga mga serbisyo kundi mandatory mat ang requirements ng kanda dahil uh, nayang may may peligro o wa hay nayang kailangan bayaran kat imo dahil doon yung nature it trabaho, di ba?
Mm. Mm.
So moron doon aga doon man akon akon hambal kay na kana nga hindi yun nanda pag uh, hindi hindi i-charge anda nga leave credit ay kaguoy man, no? Kaguoy man ag ag akon man kuan ay kung sino man inyong nadudahan ng mga empleyado na nga naga-report on kamon ay ayaw gid yung pag-isobra ron dahil naya nga bukod at sanda bukod at sanda nagreklamo kundi na ng mga ginikanan.
Mm. Mm. So daya S B Rebaldo nga hinunanon mag-aabot da na sa pag-session nga ra. Sa session, sa next session.
Kung daya makaroon kita Friday, no?
Mm.
Namba ko within the day, kung hindi na hasta alas singko ag hindi man nandara ma-aksyonan, wa, sa, wa kami ako na sa Lunes ay naka-agenda ra.
What action? Mm. Mm.
Ay kung Kung may aksyon man ta sanda ra within the day, hay sa Lunes man siguro hay naya nga i-defer yun laman don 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 kan may aksyon man sanda, di ba? Ay pero kung uwa, hay talakayon ta namon don ag maobra ta kami kung depende sa among kaibahan, di man ako kahambay.
Mm.
Kung ayon man sanda nga may akong mga rekomendasyon, hay uh, amon pagtalakayon don basta pero naka-agenda imaw sa Lunes.
Mm. So imo lang kara S B Rebaldo no nga last uh, message para sa aton karon nga mga kasimanwa.
Uh, ako man lang kara permi, ma'am, hay gusto na ako na eh. Bukod niya uh, concern dan ni Raymar Rebaldo. Ay although na, na nahambal ko ani nga mayad man yani na biktima ako. Hay kung wa tabi it mga nayang nagareklamo nga ra, hindi ta na matalupangdan, no? Bisan hambal pa nanda nga wa man ginapilitan o gabakay, ginaturo man nanda sa ibang establishment, hay okay okay makon, pero paalin ninyo ano yung mga empleyado nga magapabilin ito ang oras. So mas more sanda nga naga nagaantos ag basin uh, siguro basin ipa-examine naton sanda ron makaron sa naya nga espesyalista, hay may andaw ta ginabatyag ron ag uh, concern ay ang ko gani kung nahadlok nahadlok man lang sanda ngani nga mapahalin, hay alinon ta ay naya nga inyo gina ginausoy hay kamatuoran. So buot ba nakon maging vigilante ta kita ag kung may mga makarang kamagamagahan nga nagakanabo sa atong banwa, hay maga-report sanda ag may atong otoridad. Ay although hambal ko ani sobra niya ni nga one month natabo kakon, pero harap pa yang gina-aksyonan, no? Despite ngani nga ginasige man no monitor ko aton nga Municipal Health Office, hoping nga maghuwag man naton nga Municipal Health Office ay uh, alinon pa naton magbinaligya sa buong nga ag uh, magbaton it maintenance kung mismo sa source agi kita hay madisgrasya, no?
Mm.
Ag uh, pasalamat ako ron sa management at Energy F M, uh, kay uh, uh, Sir Apple uh, uh, Saraspi ag maman kay S M uh, Jopel Magpusaw ag kinyo ron nga mga mga gwapahon nga mga lady reporters nga gintaon nyo tiyempo ag nakahalubilo nyo ako ag uh, makapabot man ako ko akon mga ginahimo iya sa Banwa't Kalibo.
Okay, with this note, S B uh, Raymar Rebaldo aton karon nga Banwa't Kalibo. Abud nga salamat sa imo man karon nga ginpaabot no sa aton karon nga mga kasimanwa sa rekara nga concern no sa pag-repaint nga ni or rekara mga baho nga pintura sa sangka uh, pharmacy sa anda mga branches sa aton karon nga banwa ita Kalibo. With kasimanwang Kensley Ann Braulio para sa patas ag may tagibusong pagpanerbisyo publiko, ako si kasimanwang Mary Jo de la Cruz Melgard, Energy F M Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko.